Morning. Welcome to my channel, Nelson Mix Vlog. So, gala na naman dito sa beach, dito sa lugar namin. So, after mahal na araw, linggo ng pagkabuhay, medyo tahimik na yung area dahil tapos na yung pagdiriwang, uh, linggo ng pagkabuhay. Paisa-isa na lang yung dating ng mga ano, bisita dito sa lugar namin. So, gala muna para makapasyal naman doon sa malimit na pinupuntahan dito sa amin, yung sandbar. So, pasyal ako, pasyal ako ron. So dito na ako sa mga, ano, napadaan dito sa area na to. Ito yung isa sa mga problema pag ano, after ng okasyon, nag-iiwan ng mga kalat. So dito kasi ano, so lahat ng dumuduong dito nagpipiknik, uh, sinisingil lang ano, per head. So, ayan naman, meron naman babala para mapanatili yung kalinisan. Kaso talaga meron pa rin mga ano, matitigas ang ulo. Yung mga pinag-inumang mga alak, pinagbalutan ng mga pagkain plastic. So daming ano, daming basura. Pinaiwan pang ano. So sana hindi naman ganun. So, hindi pa ito nakikita ng may-ari ng lupa. Ay, grabe. Anong nangyari dito? Itong mahirap. Basura. Yun oh. Talaga. So pasyal muna ako dun sa ano, sandbar. So kasama ko yung mag-ina ko. Kaya lang hindi ko sila ma-video kasi ano, meron kaming kasamang dalawang bata. Yun oh. Ganda. Ito yung dulo ng ano, dulo ng pulo. Nung maliliit pa kami, dito kami madalas tumambay. Yan, nagtatatalong kami dyan sa malaking puno, ano yan, bato na yan.
Meron pang ano, dumaan na bangka. Pupunta yan ng bayan. Yun yung ano, sandbar. So, yun yung mga pinupuntahan dito. Sakayan. Oh, sarap maligo. O yun guys, ligo muna. Diyan na lang ako muna sa may ano, ah, hiwalay na bato. Ay, samantalahin muna ang pagligo sa dagat habang nandito pa. Gawin, doon ka lang. Okay, okay. Doon na muna kayo. Mamaya na. Sarap ng ligo. Kaya tayo dito sa may bato na to. Araw-araw, ang daming tao rito. Woo!
Dahan-dahan lang sa pag-akyat. Madulas. May sisi. Ayan. Hi. Hi, hi, hi. Oh, pabilad sa araw. Sarap. Daming huli ah. Daming huli. Galing sa laot. Naglambat. Ayun, sandbar. Punta tayo dyan. Taas yung tubig. Pero doon sa dulo doon, sa unahan, lumabas na yung buhangin. Yung sandbar. Ayan. Daming dumadaan dito na ano, bangka. Ito lang kasi yung pinaka shortcut. Kasi pag iikot pa doon sa pulo na yun, pakalayo na. Pag hibas, talagang ano, hindi sila makadaan dito, umiikot pa diyan sa pulo na yan. Ito na yung sandbar. Ano? Linaw ng tubig. Dito na lang tayo. So yun guys, sana nag-enjoy kayo sa ano, pamamasyal sa mga video ko. Salamat, salamat sa inyo. Ito malaking bangka. Hintayin natin yung malaking bangka. Galing pa yung laot. Bilis.
Bilis ng bangka. Malaki ang ano niya, makina. Ganyan din yung ano, bangka nung kapatid ko. Ginagamit din niya paglaot. So yun guys, salamat. Hanggang dito na lang.